Atong na vlog ka siya Johnny ba? Da vlog video dara.
Ala, si Dudong, ang ganda naman ng laruan ni Dudong, oy, mga buhangin man.
Tara buhok.
Mm.
Ay, basta buto ni ba buto pa.
Mm.
Sa melo. Nako na ba? Dara lag si Arame no.
Dodong, dali, day, dali mi.
Ay, dara log Johnny na.
Mm.
Si Arame.
Oh.
Kani jo ero oy.
Hmm. Tulo ra amon iro.
Jog. Bujag bujag.
Dodong! Ayaw. Ayaw mo pangaway?
Wow, tubig. Mainom na ba?
Wala man mo unsa ana.
Mama ko. Ubol dahil. Tupuy tao ligo.
Hama si Mama Missy. Dis, ah, magduwa mo diha? Ah? Sige na duwa mo.
Ay, nakataguan.
Hala na lagi ko andiri oh.
Hala. Hala, labuga ay Juni. Musa na ba Juni ba? Spider walo kay Minamatan.
<laughs> Hala, sige saw mo.
Ana Juni, ana si ana si ngay.
Kusog jud ang ulan gabi eh, guys. Uy, ay, ay! Buwa. <laughs> Alain man mo oy.
Na, na, buta-buta mo kani. Na, ana si Yara. Di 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 mo.
<laughs>
Ay, tago-taguan to ba? Tugo ay. Juni na.
Ah, ang kini ra day guys ang naatop gahapon niya. Sakto day wala pa dito.
Ikaw na Juni. Eh, kan ba mo dungga ba tan tan dungga ba ng paugi. Tago kami.
Mimi!
Dili na, tago na.
Hama na si Natalie.
Na dito ba? Asa sila itan?
Amot. Missy, dali nga ri. So naami nga ri guys sa sa pinaka-last na balay ito.
Ah!
So maganda yung sa last na balay guys no kay makatanim-tanim ka pa.
Ay, tatay.
Maraming ano dito, ayan.
Tago.
May mga bakante pa. Pero sa gitna ka, ah, okay na yun. Basta may bahay ka na, okay na yun.
Hala na dito tago ay.
Hama si na Nathan.
Na dito.
Ethan. Sa to Ethan? Day, kinsa to day Ethan, Nathan.
Na dito. Na dito ay.
Missy! Dali.
Itan! Misa! Maa. May. Ligid ka sisi dara.
Ayaw mo pagdula-dula lagi kay mabunog mo.
Mabaitan! Ay!
Diba? So nga rin guys, kusog ang tubig.
Bisa ka mama!
No? Ah.
Ako tawag.
Missy, dali nga ri.